Huminto ka na ba upang isaalang-alang kung hinahayaan mo ba si Jesus na mawala sa iyong buhay nang hindi napapansin? Gaano kadalas, sa gitna ng ingay ng mundo, ang walang katapusang mga abiso sa ating mga telepono, at ang mga alalahanin sa araw-araw na buhay, nalilimutan natin ang tunay na mahalaga, ang presensya ng Diyos. Ang totoo, kahit hindi natin namamalayan, masyado tayo maabala na hindi natin siya naririnig na nagsasalita, hindi natin siya naramdamang lumalapit, at hindi natin nakikilala kung kailan niya tayo hahawakan. At iyon mismo ang kailangan nating pag-isipan ngayon. Nagbibigay ba tayo ng puwang para sa banal na Espiritu na punan ang ating buhay? O ang ating mga puso ay puno ng ingay na walang puwang para sa Kanya? Ang Biblia, sa Gawa Kabanata 2 talata 17, ay nagpapaalaala sa atin ng isang makapangyarihang pangako. Sa mga huling araw ay ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman. Ito ay hindi isang malayong pangako, o isang limitado sa isang piling ilan, ngunit isang bagay na buhay pa rin at totoo ngayon. Nilinaw ng Diyos na ang kanyang espiritu ay hindi ibubuhos lamang sa mga pinuno ng relihiyon, at hindi rin ito eksklusibo sa mga mukhang may perpektong buhay. Ipinangako niya na ito ay para sa lahat, bata, matanda, lalaki, babae, ordinaryong tao, kahit na ang mga pakiramdam na sila ay nakagawa ng napakaraming pagkakamali at hindi karapat-dapat ng higit pa. Kasama ka sa pangakong ito, kung nasaan ka man. Ngunit mayroong isang mahalagang kondisyon, ang puso ay dapat na bukas. Nagsasalita ang Diyos, ngunit kailangan nating kumahimik para makinig. Kumatok siya, pero kailangan naming tumigil para sumagot. Sa mundong ginagalawan natin, sa napakaraming distractions, nanganganib tayong punuin ang ating kaluluwa ng napakaraming tinig at aktibidad kung kaya't walang puwang ang espiritu upang magpahinga. Kaya't kailangan nating matutong maglaan ng mga sandali sa ating araw upang manatili sa harapan niya, para sabihin, kahit sa isang bulong lamang, "Jesus, nais kong naririto ka." At kapag talagang ninanais natin ito, darating siya. Alalahanin ang kwento ni Bartimeo, ang bulag na lalaki ng Jericho, sa Marcos Kabanata 1 versikulo 47. Hindi niya makita si Jesus ng kanyang sariling mga mata, ngunit nakilala niya sa kanyang puso na ito na ang pagkakataon ng isang buhay. Kaya't nagsimula siyang sumigaw, "Jesus, anak ni David, maawa ka sa akin." Sinubukan siyang patahimikin ng mga tao, ngunit hindi siya sumuko. Sa kabaligtaran, lalo siyang sumigaw, dahil alam niyang hindi niya hahayaang dumaan ang himala ng hindi kumikilos. At sinasabi sa atin ng Biblia na huminto si Jesus. Sa gitna ng karamihan, sa gitna ng ingay, narinig niya ang tinig ng desperadong lalaking iyon. At dahil si Bartimeo ay sumigaw sa pananampalataya, siya ay gumaling.
Ito ang aral na dapat nating matutunan. Ang Diyos ay kumikilos sa harap ng nagugutom na mga puso, ng mga taong sumisigaw anuman ang magkasalungat na tinig, na hindi hinahayaan ang pagkakataon para sa presensya ni Jesus na mawala sa walang kabuluhan. Marahil ngayon ay nakakaramdam ka ng pagod, panghihina ng loob, at walang lakas na maghana. Ngunit tiyak na sa kahinaang ito, ipinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. Ang banal na Espiritu ay hindi ibinubuhos sa mga sakdal na puso, ngunit sa mga pusong kusang loob. Hindi niya hinahanap ang mga nakakaalam ng lahat, ngunit ang mga naglalagay ng kanilang sarili sa posisyon na magsabi ng, "Panginoon, kailangan kita, huwag mo akong hayaang mabuhay sa ibang araw nang wala ang iyong presensya." At kung nararamdaman mo ang pagnanais na ito sa iyong puso, gawin itong pagmumuni-muni na iyong umiyak. Sabihin ngayon, "Panginoon, huwag mo akong iwan. Huwag mong hayaang lumipas ang henerasyong ito nang hindi ko nararanasan ang tunay na pakikipagtagpo sa iyo. Ibuhos mo ang iyong espiritu sa akin. Punuin mo ang aking puso ng iyong apoy. Magsalita ka sa akin. Gamitin mo ang aking buhay." Kung ang panalangin ito ay sumasalamin sa iyong kaluluwa, maniwala ka sa akin, diringgin ng Diyos. Hindi niya pinapansin ang taimtim na daing ng mga naghahanap sa Kanya. Kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, mangyaring mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, magkomento sa iyong karanasan, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng mensaheng ito. Kapag ginawa mo ito, hindi mo lamang pinalalakas ang iyong sariling pananampalataya, kundi tinutulungan din ang iba na magkaroon ng tunay na pakikipagtagpo sa Diyos. Napansin mo na ba kung paano ginagawa ng modernong mundo ang lahat para nakawin ang ating katahimikan? Napakaraming boses ang nag-agawan para sa ating atensyon, mga mensaheng patuloy na dumarating, mga pangakong nakatambak, mga balitang bumabagabag sa atin, mga alalahaning hindi tumitigil. Para bang may patuloy na ingay na pilit pinupuno ang bawat puwang sa ating isipan at puso. Ngunit kung ang ating mga puso ay laging puno, saan makakahanap ang banal na espiritu ng puwang upang manahan? Ito ay isang katanungan na humaharap sa atin, dahil ang katotohanan ay hindi kailanman pinipilit ng Diyos ang kanyang pagpasok. Hindi siya sumasalakay, hindi siya nakikipagkumpetensya sa pagmamadali at pagmamadali. Naghihintay siya. Hinihintay niya na buksan natin ang pinto, patahimikin ang ingay, at sabihin, "Panginoon, pumasok ka, gusto kong marinig ang iyong tinig." Sa puntong ito kailangan nating pagnilayan kung ano talaga ang ating prioridad. Maaari pa nga tayong bumuo ng isang buhay na mukhang organisado sa labas, ngunit kung sa loob tayo ay walang laman sa presensya ng Diyos, ano ang kabuluhan? Ilan sa atin ang nakaranas nito, tumatakbo, gumagawa, nakakamit, ngunit parang may kulang.
Ito ay dahil walang tagumpay ng tao ang maaring palitan ang banal na presensya. Tanging ang banal na espiritu ang maaring pumupuno sa pinakamalalim na espasyo ng kaluluwa, magdala ng kapayapaan sa gitna ng bagyo, at ibalik ang tila nawala. At huwag isipin na kailangan mong maging perpekto o huwaran para maranasan ang pagbubuhos na ito. Nilinaw ng Diyos, "Ibubuhos ko ang aking espiritu sa buong sangkatauhan." Nangangahulugan ito na naghahanap siya ng mga kusang puso, hindi mga hindi nagkakamali na resume. Ang banal na espiritu ay hindi tumitingin sa anyo, ngunit sa pagsuko. Marahil ay nakikita mo ang iyong sarili na puno ng mga kapintasan. Marahil ay pagod ka na sa pakikibaka sa parehong mga pagkakamali. Marahil ay nararamdaman mong hindi ka karapat-dapat sa labis na pagmamahal. Ngunit diyan mismo nahayag ang biyaya ng Diyos. Hindi siya naghahanap ng mga taong nasa kanya na ang lahat ng kasagutan, kundi ang mga sumusuko at nagsasabing, "Panginoon, kahit ako'y sira, Ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit pagod na ako, Ikaw pa rin ang hinahanap ko." Ito ang sikretong madalas nating nakakalimutan. Hindi ito tungkol sa lakas ng sarili, ito ay tungkol sa pagsuko. Ito ay hindi tungkol sa merito, ito ay tungkol sa pananampalataya. Hindi kailanman pinansin ni Jesus ang sigaw ng isang pusong desperado. Sa kabaligtaran, palagi siyang kumikilos patungo sa mga humihingi ng awa, kahit na sinabihan sila ng mundo sa kanilang paligid na tumahimik. Nang sumigaw si Bartimeo, ipinakita niya kung ano ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng tunay na pananampalataya, hindi manirahan sa kadiliman, kundi manatili hanggang sa magliwanag ang liwanag ni Kristo. Ang pananampalatayang ito ay maaring mukhang matapang, kahit na hindi komportable, ngunit ito mismo ang nakakuha ng pansin ng Diyos. At ang pinakapambihirang bagay ay ang pakikipagtagpo kay Jesus ay sapat na upang ganap na mabago ang ating kwento. Isang dampi lang, isang salita, isang tingin mula sa Kanya, at lahat ay nagbabago. Ang presensya ng Diyos ay hindi lamang nagpapaginhawa, ngunit nagpapanibago at nagbibigay ng kapangyarihan. Ang banal na Espiritu ay dumarating hindi lamang upang magdala ng kapayapaan, ngunit upang mag-alab sa loob natin ng apoy na nagtutulak sa atin na mamuhay ng iba, upang dalhin ang kanyang presensya sa mundo, upang maging buhay na mga saksi ng kanyang pag-ibig. Sa makatuwid, huwag hayaang nakawin ng pagmamadali ng buhay ang sagrado. Huwag hayaang mawalan ka ng mga distractions sa sandaling dumaan si Jesus. Kung pagod na ang puso mo, sumuko ka na. Kung ito ay mabigat, magpahinga sa Diyos. Kung ito ay puno ng ingay, tumahimik at magbigay ng puwang para sa Kanya. Dahil nananatili pa rin ang pangako, ibubuhos niya ang Kanyang Espiritu sa lahat ng tunay na naghahanap sa Kanya. At kapag nangyari iyon, hindi lang ang buhay mo ang magbabago, pati na rin ang buhay ng mga nakapaligid sa iyo. Kaya, hayaan itong maging panalangin mo ngayon.
Panginoon, hindi ko lang gustong marinig ang tungkol sa iyo. Nais kong maranasan ang isang tunay na pakikipagtagpo sa iyong presensya. Nais kong i-renew ng iyong espiritu ang aking lakas, muling pasiglahin ang aking mga pangarap, at punuin ako ng lakas ng loob na sumulong. Hindi ko tinatanggap ang pamumuhay para lamang sa hisura. Gusto kong mabuhay na puno ng iyo. Naisip mo na ba na ang isang pakikipagtagpo kay Jesus ay maaring muling isulat ang iyong buong kwento? Hindi ito pagmamalabis, ito ay katotohanan. Ang isang sandali sa kanyang presensya ay sapat na upang pagalingin ang mga taon ng sakit. Isang bulong lamang ng banal na espiritu ay sapat na upang patahimikin ang bawat tinig ng takot. Isang dampi lamang ng pag-ibig ng Diyos ay sapat na upang masira kahit ang pinakamatigas na puso. Ito ang kapangyarihan ng presensya ni Kristo. Hindi lang niya tayo binibisita, binabago niya tayo. Hindi lang niya tayo inaaliw, binibigyan niya tayo ng kapangyarihan. Hindi lang niya tayo pinalibutan, ipinapadala niya tayo ng may layunin. Kaya naman hindi tayo makontento sa isang buhay na nakikita sa ibabaw, sa walang buhay na mga gawaing pangrelihiyon, na may pananampalataya na nananatiling theoretical lamang. Mas gusto ng Diyos. Nais niya maging totoo ang kanyang banal na espiritu sa bawat detalye ng ating panahon, sa bawat desisyon, sa bawat hakbang. Ipinaalaala sa atin ni Apostol Pablo sa Filipos Kabanata 4, versikulo 6, na huwag tayong mabalisa sa anumang bagay, kundi ihandog ang lahat sa Diyos sa panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat. At ang pangako ay ang kanyang kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa, ay magbabantay sa ating mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Ang kapayapaang ito ay hindi isang bagay na mabibili, hindi ito isang bagay na maiaalok ng mundo. Ito ay isang kapayapaan na nagmumula lamang sa presensya ng Panginoon. At ito mismo ang kapayapaang nais ibuhos sa iyo ng Diyos ngayon. Siguro nagdadala ka ng mga alalahanin tungkol sa bukas, marahil naramdaman mong nakalimutan mo, marahil ay iniisip mong walang nagbabago. Ngunit tandaan, ang Diyos ay nasa iyong bukas. Inihanay na niya ang mga bagay na hindi mo nakikita, naghahanda na ng mga landas na hindi mo maisip. Kapag nakaramdam ka ng kahinaan, iyon ay kapag ang kanyang kapangyarihan ay gana. Kapag nadarama mong naliligaw ka, ang salita ay lampara pa rin sa iyong mga paa at liwanag sa iyong landas. Kapag nararamdaman mong hindi mo na kaya, binabago niya ang iyong lakas na parang agila. Ito ang Diyos na nangako na ibubuhos ang kanyang espiritu sa lahat ng laman, at hindi niya binabalikan ang kanyang mga pangako. Kaya, gawin ang mensaheng ito na iyong panalangin ngayon. Ipikit ang mga mata ng iyong puso at sumigaw, Jesus, ayaw kong mabuhay sa panibagong araw na wala ka. Ibuhos mo ang iyong espiritu sa akin, sa aking kahanan, sa aking pamilya. Punan mo ang mga walang laman na lugar sa aking puso, pagalingin ang mga sugat na hindi pa naghihilom, buhayin muli ang apoy na napatay. Panginoon, sumusuko ako. Isinusuko ko ang aking pagmamataas, ang aking mga pag-aalala ay itigil ko ang anumang bagay. Halina, Panginoon, at baguhin mo ang aking buhay. Habang nagdarasal ka ng ganito, maniwala ka na nakikinig na siya. Maniwala na ang langit ay gumagalaw sa ngalan mo. Maniwala ka na ang mga anghel ay nagbabantay na sa iyong kahanan, na ang banal na espiritu ay nagpapalakas na sa iyong kaluluwa, na ang kamay ng Diyos ay nasa iyo na. Ang pagsuko na ito ay hindi napapansin sa harapan niya. Kung paanong huminto si Jesus sa gitna ng karamihan upang marinig ang sigaw ni Bartimeo, humihinto din siya ngayon upang marinig ang iyong daing. Siya ay nakasandal sa iyo, dahil hindi niya tinatanggihan ang isang nagsisisi at wasak na puso. At kung ang salitang ito ay naantig ang iyong puso, inaanyayahan kita na gumawa ng isang hakbang ng pananampalataya sa amin. Mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng mensaheng ito. Kapag ginawa mo ito, hindi mo lamang pinalalakas ang iyong pananampalataya, kundi nagiging instrumento din para sa ibang buhay na maantig ng pag-ibig ng Diyos. Sama-sama, maaari nating palaganapin itong hindi mapapatay na apoy ng Espiritu. Naway makatiyak ka ngayon na hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay malapit, Siya ay nakikinig, Siya ay nagbubuhos ng Kanyang Espiritu. Buksan mo lang ang iyong puso at sabihin. Dahil kapag sinabi mo, gumagawa siya ng walang hanggan higit sa iyong naiisip.